Welcome sa Pinoy Hugot TV, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind-the-scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Breaking news, Michael Sager at Jillian Ward, ang pinakabagong love team na dapat abangan. Isang bago at kapanapanabik na on-screen na pagpapares ang kumukuha sa industriya ng libangan sa Pilipinas. Sina Michael Sager at Jillian Ward ay pumukaw ng kilig vibes sa mga fans sa paglabas nila bilang pinakabagong love team, na lumilikha ng isang wave ng excitement sa social media at showbiz circles. Kilala sa kanilang mga individual na talento at charisma, hindi maikakaila ang chemistry nina Michael at Jillian, na nag-iwan sa mga tagahanga na mag-isip tungkol sa kanilang mga potensyal na proyekto ng magkasama. Sa kanilang mga kahangahangang kakayahan sa pag-arte at lumalaking fanbase, ang dynamic na duo na ito ay nakatakdang magdala ng bagong antas ng romansa at drama sa screen. Ang mga source ay nagpahayag na ang dalawa ay nakitang nagtatrabaho ng malapit sa mga paparating na proyekto, na nagdulot sa marami na magtaka kung sila ay nakatakdang magbida sa isang bagong teleserye, pelikula, o kahit na mga espesyal na palabas sa TV. Ang kanilang kamakailang mga pakikipag-ugnayan ay nagpasigla din sa mga talakayan online, na may mga netizen na sabik na naghihintay ng opisyal na kumpirmasyon mula sa kanilang pamamahala. Parehong napatunayan nina Michael at Jillian ang kanilang versatility sa pag-arte, kung saan sikat si Jillian dahil sa matagumpay na roles niya sa mga teleserye, habang patuloy na nakikilala si Michael sa kanyang talento at alindog. Ang kanilang pagpapares ay nakikita bilang isang nakakapreskong at promising na karagdagan sa industriya, na ang mga tagahanga ay nagpapahayag na ng kanilang pananabik at suporta. Ang tanong ay nananatili, possible kayang si Michael at Jillian ang susunod na big love team sa Philippine showbiz? Magiging real-life romance ba ang kanilang on-screen chemistry, o partnership lang ba ito na binuo para sa mga paparating na proyekto? Sa ngayon, kailangan maghintay at tingnan ng mga tagahanga kung anong mga sorpresa ang naghihintay sa promising tandem na ito. Pero isa lang ang sigurado, handang maghatid ng kilig at excitement sina Michael Sager at Jillian Ward sa kanilang mga tagahanga. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga update sa sumisikat na love team na ito.